Pare, hindi na tayo basketball players. Ano na tayo? Losers? Ano ka ba, Max? Umayos ka nga. Anong losers naman? Guys, nakapag-decide na ako. Hindi na tayo basketball players. Mga cool guys na tayo. Tara na. Tara na, Max. Pare, anong cool guys? Di ba yung mga cool lang, yung mga nasa sports, yung mga athletes? Hoy Max, kung gusto mo pa rin mag-basketball, sige lang. Hindi ka naman namin pipigilan eh. Ano Max, sasama ka ba o hindi? Oo, yan na. Sasama na.
Bunnies are the best! Bunnies are the best!
Bunnies are the best!
Girls, sandali lang. Mag-practice muna kayo dyan. Sandali. Hi, basketball players! Anong nangyayari? Bakit hindi kayo naka-uniform? Nagti-training kami. Matatapos na kami niyan.
Ah, ganun ba? Buti naman. Hindi na kami basketball players. Kinukuha na namin yung mga gamit namin. Oo, Diana, hindi na kami basketball players. Mga cool guys na kami.
Guys, seryoso kayo? Dahil dun sa game na Truth or Dare, hindi na kayo magbabasketball? Smiley, ano ba kayo? Girls, tapos na yung training. Okay na. Ano?
Diana, sorry. Ayaw ko na talaga. Tsaka ayoko mag-training sa gym na kasama ka, no? Mas mabuti pa, si Dima na lang yung isama mo, Diana. Dahil sa kiss mo kay Dima, nasira ang lahat.
Talaga? Dahil lang sa game na yon nagpa-apekto kayo? Guys, masyado naman kayong OA. Iiwanan niyo yung basketball. Smiley, please. Makinig ka naman kay Dima. I-explain niya sa'yo lahat. Dima.
O Diana, ba't sinama mo pa yan? Ano yan? Siya magpapaliwanag bakit naghahalikan kayo sa banyo kahapon?
Smiley, please naman. Makinig ka kay Dima. Dima, sabihin mo na.
Alam mo, Smiley, walang kasalanan si Diana. Ako yung nangulit sa kanya. Laro lang yun. Hindi seryoso. Guys, kung ako sa inyo, hindi ako maniniwala sa mga cheerleaders na yan. Hindi na kami basketball players ng dahil sa'yo. Baliw ka, Dima. Alam mo naman may boyfriend si Diana. Kulit ka pa rin ng kulit. Yan tuloy. Ano ka ba, Smiley? Nakita ko yung halikan ni Diana tsaka Dima kahapon. Wala namang kwenta. Oo, walang kwenta. Pero kung ako sa kanila, di ko sila patatawarin.
Guys, pwede ba? Huwag kayong sumausaw sa usapan namin. Kami lang ang mag-uusap, si Smiley, Dima, tsaka ako. Smiley, please. I'm very sorry. Bumalik ka na sa basketball. Tsaka kayo guys, please.
O guys, ano sa tingin nyo? Patatawarin ko ba tong babaeng to? O mas maganda, bugbugin ko na lang tong si Dima. Matagal na ako naiinis dito eh. Hoy Smiley, kung yan ang gusto mo, tara, suntukan na lang tayo. Sabihin mo lang sa akin anytime.